Time's up. The correct answer is
Iginanap ang ika-4 na taon ng Adivay Quiz Bee sa Ben Palispis Auditorium ng Benguet Capitol nitong Sabado, ika-22 ng Nobyembre para paigtingin ang kaalaman ng mga mamamayan sa kasaysayan, kultura at tradisyon ng probinsya ng Benguet, lalong-lalo na sa mga kabataan. 9 na grupo ang lumahok sa nasabing Quiz Bee na binubuo ng tig-10 multiple choice na tanong bawat round. Sa easy, moderate at difficult rounds, nasubok ang kaalaman ng mga mag-aaral mula sa Benguet State University o BSU La Trinidad at Bokod Campus, Cordillera Career Development College o CCDC at King's College of the Philippines o KCP Benguet. Idineklarang kampiyon sa pagganap ang mga estudyante mula sa BSU Bokod Campus na sina Ronilyn Faye Ginuran, April Joy Ampay at Carla Agoyos sa ilalim ng pamumuno at gabay ng kanilang coach na si Caroline Wagnell. Nakatanggap ang grupo ng 11,000 piso, isang plaque at mga sertipiko ng pagkilala. Giit ng kanilang coach ay nahirapan sila sa paghahanda para rito, partikular na sa pagkuha ng mga libro na nagtataglay ng mga kinakailangang impormasyon para sa kompetisyon na maaari nilang mapag-usapan tuwing review o study sessions. Bagamat ay nagawan niya ito ng paraan para makaraos ang grupo sa kanilang pagsasanay.
Medyo narigat kanyami on our part kasi especially on the resources nga di provided nga references nga in provide iti I mean in baga iti one nga usaran mi. So dagiti dado mga books haan nga available ijay eskwelaan. Isu nga ti inkastak, I contacted some of ano to mga persons nga at mabalin nga adda kanya diay nga libro. So I went to the high school, Ambangeg National High School, to borrow some of the books related iti nga activity. And then I also have a book from the Department of Education nga inususar ko man lang idi adak man lang ijay idi agsusurak pa lang ijay DepEd. So diay dagijay resources nga in-provide ko dagijay students ko nga basaan da. And of course, with the help also of our colleagues from BSU Bokod Campus for the other resources nga na-provide da. Okay, so yung routine namin since we have the limited resources niya. So jay dado mga book inted ko pa jay maysa. Tapos yung isang book binigay ko sa isa. Tapos yung isang book binigay ko dun sa isa. So parang nagsalitan sila for the book. And then meron din silang time for group study sa library.
Pangalawa sa Quiz Bee ang CCDC Team 2, habang pangatlo at pang-apat ang BSU Team 1 at Team 2 na parehong mula sa La Trinidad Campus. Pumanglima naman ang KCP Benguet Team 1. Kinilala ang iba pang mga grupo na sumali at binigyan ng consolation prize. Nakapagpasaya naman ang CCDC Team 3 sa awarding ceremony. Nakatanggap man ng consolation prize, ay nagawa nilang magbigay aliw sa paggamit ng mga candle holder bilang kanilang nagmimistulang tropeyo. Ibinanggit naman ni Dr. Ryan Ginaran na kumatawan kay Provincial Governor Dr. Melchor Daguines Diclas ang importansya ng patuloy na pagturo ng mga impormasyon ukol sa pinagmulan.
No society will ever welcome generations who are ignorant of themselves. When our youth lose connection with their history and culture, the strength of our communities weakens.
Ito ang pangalawang panalo ng BSU-Bokod sa nasabing patimpalak mula sa unang pagwagi nito noong 2023. Sa pamamagitan ng pagganap kagaya ng Adivay Quiz Bee ay mas mapapalaganap ang pagkilala at pagpapasa ng kaalamang e-Benguet sa mga susunod pang mga henerasyon.
And to paraphrase Miss Universe Cote d'Ivoire, wow, sabi niya, and this is also a message to you, go in those rooms where you think you don't belong. Shine and make sure you assume your Benguet identity.
Aiyra Marzan para sa Herald Express.